Ay, hmm. Ayaw ko na makisawsaw sa mga legal luminaries na daw Masters of Law sa kanilang interpretasyon sa mga ganap dyan sa Senado. Dami na nilang alam. Dami na nilang matatalino. Huh. Dito ako, mga kaibigan, sa mga modern day Padre Damaso na umarangkada na naman. Tulad nitong si Lingayen Dagupan Archbishop Soc Villegas na nagsabi, isa umanong grave sin. Nandyan ka na naman na, Padre, ang pagpapaliban o pag-delay ng impeachment dahil ito daw ay isang positive command ng konstitusyon. Hmm. While itong si Cardinal Ambo David ay nagsabi na ang pagdi-delay, pagdi-dismiss o pagpapabaya ng impeachment ay isang pagtatraidor sa ating saligang batas. Sa totoo lang po, gaya nating mga simpleng mamamayan, may karapatan po ang mga ito. Ha? May karapatan po sila na makisawsaw sa isyu ng bayan dahil Pilipino naman tong mga to. Di naman po naalis ang kanilang pagka-Pilipino nung sila ay naorden na pagkapari o pagka-obispo o pagkakardinal. Pero sandali lang, mga amigo, mukhang selective ang pakikitungo nyo sa isyu ng moralidad. Habang nanggagalaiti po kayong mga pare, ha, na habulin si Inday Sara sa isyu ng di umano'y pagkabal ng milyong-milyong piso sa confidential funds. Bakit selective kayo sa bandang ito? Bakit kayo pagdating sa iba pang mga isyu?
Parang bulag.
Isyu na tulad ng pagkamal ng bilyong piso sa PhilHealth funds, flood control projects, at twenty twenty-five budget controversy. Bakit tahimik niyo po? Bakit? Iba na po ang inyong pinapanginoon? <laughs> Baka may monopolya na sa kabaitan at ang moralidad ay nabibili na sa magkanong kadahilan? <laughs> Ba, ay, nyor, nagtatanong lang po. Ako naman, Niño Bonito Padilla, lumalaban para sa bayan. At yan ang punto ko. Hmm. Ah.